Sa pagtatapos ng era at karera ng ating pambansang kamao ay tila ba may pumalit sa kanya isang Pinoy na bagitong boksingero ang napakahusay na ating pambato.
Just relentlessly putting these punches together, and I think the referee's gonna look at this very carefully. Another right hand sinks the
Lupaypay at parang nawala ng buhay ang isang Thai na boksingero matapos brutal na pabagsakin ng ating pambato. Hindi makapaniwala at kinilabutan talaga ang mga tao dahil sa nangyari sa kanilang pambato. Napakalakas ng ating boksingero. Subscribe. Mas matindi pa kay Manny Pacquiao kung gumalaw at mag-ensayo ang bagitong Pinoy boxer na ito. Marami na talaga ang mga sumisibol na bagitong boksingerong Pinoy ang may potensyal para sumunod sa yapak ng alamat na si Manny Pacquiao. Inakala nating si Casimero, ngunit nakulangan tayo sa kanyang sipag at ensayo. Pero may isa pang bagitong Pinoy na boksingero ang may dedikasyon na katulad ng kay Pacquiao. Napakasipag mag-training at walang humpay kung mag-ensayo ang boksingerong ito. Pinabagsak nito ang undefeated na halimaw ng South Africa sa loob lamang ng round two.
Boom, left hand on the button, on the money.
At ang tinaguriang bulldozer ng Indonesia ay first round lang po sa ating bida. At si Arnold Garde ng Davao City ay tatlong beses bumagsak sa pinakaunang round sa bakbakan nila.
So, is the... Oh, nice body! Nice body! Hindi ko pa na...
Chito Piquero is, uh, yes, oh, another beautiful shot.
Oh.
Can you see?
Powering. Ah,
Arnold Garde right now.
sa mga P M I, ano, P M I, um, coaches, talagang matulis at masakit.
Sulit ang uh, time, ano.
A first round T K O win for J R.
Yes, uh, it's, it was just too much.
At sa pinakahuli niyang laban sa bansang Thailand, napakatindi ng kanyang ginawa. Brutal knockout ang ginawa niya sa Thailander na kalaban.
Putting these punches together, and I think the referee's gonna look at this very carefully. And another right hand Komkrit to the canvas. And the doctors are in. And I think Komkrit is out.
Si J R Sarin Raquinel ay ang ipinagmamalaking bagitong boksingero ng bayan ng Kawayan, Negros Occidental. Simple at payak, ngunit lugmok sa hirap ang kanilang buhay sa probinsya. Ngunit dahil sa boxing ay nagkaroon ng pag-asa ang buhay ng ating bida upang maiyahon sa hirap ang kanyang pamilya. Bata pa lamang ay pinasok na nito ang larangan ng pagiging isang boksingero. Grabe ang determinasyon niya, pagsusumikap at pag-iensayo. Kaya naman madalas hanggang round one lang ang mga naging kalaban nito. Sa larangan ng boxing, mataas ang pangarap ng ating bida. Walang imposible, parang si Pacquiao, kaya naman binansagan siya bilang the dreamer ng kanyang mga kasama. Dahil madalas impresibo sa pamamagitan ng K O at sunod-sunod ang kanyang panalo, walang duda na isa talaga siya sa rising star ng Philippine boxing. Araw ng Linggo, October twenty-three, taong twenty twenty-two, sa bayan ng mga Class S na halimaw sa International Convention Center, S London, Eastern Cape, South Africa. Dumayo ang ating bida na si J R Raquinel para harapin ang isang halimaw na undefeated na Aprikano, si Landy ng Seki ng South Africa ay tinaguri ang man down dahil sa sobrang lakas nito, walang talo at madalas pinatumba niya ang mga kalaban. May record itong siyam na panalo, walang talo, lima sa pamamagitan ng K O, habang ang ating pambato ay meron namang labing dalawang panalo, dalawang talo at siyam sa pamamagitan ng K O. Bukod sa undefeated ang kalaban, balwarte pa nito ang lugar na kanilang paglalabanan. Kaya heavy underdog dito ang ating kababayan. Pero round two lang po ang itatagal ng undefeated na kalaban. Round number one, sobrang laki ng Afrikanong kalaban. Pero walang takot ang Pinoy at nakipagsabayan. Bagsak ang kalaban pero di binilangan.
Uh, so far, Brown, it is one each. Okay. Down goes uh, the South African, Ngeke.
Bandile Manda Ngeke.
And the referee said uh, Southpaw versus the Southpaw versus
It's a good showing.
come here to fight. They've come here to fight. And there's uh, Raquinel.
Well, we saw in our last fight, we saw Filipino win.
Ah, uh, uh, what is catching the South African, Brian?
Oh,
These are big, big punches coming from uh, Raquinel. And I'm looking at his body, Brian.
yeah.
Uh, junior bantamweight over twelve rounds. And all look too big for, for junior bantamweight.
Yeah, they look pretty big. Uh,
Uh, come out of his shell now. Rounds or not, I'm gonna start very, very fast. And yeah, that round going.
of the final bout of the afternoon.
Look at that nice left uppercut there from Raquinel, followed by right hand.
Can, can you guys hear me properly? Because I, I can't hear myself.
Uh, look at that.
Sa round number two, dito natatapusin ng ating boksingero ang kalabang Aprikano. Mapait na pagkatalo ang sasapitin nito mula sa ating pambato.
He has warmed up, and whether he'll be able to do something.
In the first round.
Definitely won the first round, Brian. And now uh, Nxeke is trying to come back into the fight now.
Well, he even looks the part. I must say, he looks very well conditioned, very focused. He's just... Well, Pete...
Oh, big right. Oh!
Brutal na pagbagsak ang kanyang natamo mula sa tindi ng kamao ng ating boksingero, pero binigyan pa rin siya ng pagkakataon ng bias na referee na kababayan nito. At dito natin makikita na pabor talaga ang referee sa Afrikanong boksingero dahil sa laban o bawi na pag-awat nito.
Steady on his legs. Let's see if uh, he'll be finished. And the referee chops in.
I think it's over. Well, the referee's trying to give him a chance, of course. Luma is a great ref.
The referee's giving me every chance.
Oh, the fight is over.
Panalo ang ating bida na dadayain pa sana, kaya lang hindi na talaga kinaya ng halimaw daw na kalaban niya.
Helping to hand over the belt is regional.
Matapos ang ilang buwan na pagpapahinga, muling lumaban ang ating bida araw ng Sabado, February twenty-five, taong twenty twenty-three sa Calape Cultural Center, bayan ng Calape, Bohol. Makakalaban niya dito ang The Destroyer ng Philippine Boxing na si Arnold Garde. Ngunit round one lang ang itatagal nito kay J R Raquinel.
Uh, we starting uh, round number one is the oh, nice body, nice body. Hindi ko pa na
Lito Pequero is uh,
cut. I think uh, si J R Racanel is the
yes. Oh, another beautiful shot.
oh
Can you see the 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 fire in the <laughs> eyes of J R Raquinel?
Racanel Racanel is overpowered.
I think they brought out the best uh, from each other also, no? Wow, Raquinel unstoppable with that combination, partner. All power by J R Raquinel.
Sabi nga nila yung Racanel, matulis daw yung mga suntok nito according sa mga P M I ano P M I um, coaches, talagang matulis at masakit.
Oo, partner. Sulit ang too much, partner.
J R, the Dreamer, Racanel.
Araw ng Sabado, June twenty-four, taong twenty twenty-three, muling dumayo ang ating pambato na si J R Raquinel sa Pakistan Boxing Council, bansang Pakistan. Makakalaban niya rito ang tinaguriang double dozer ng bansang Indonesia. Si Muin Sakuyur ay ang bayani nila. Rising star ng Indonesia ang boxer na ito at talagang bumibida. Ngunit first round lang din ang itatagal nito sa ating bida. Sa sobrang tindi ng kamao ni Kabayan ay namilipit talaga sa sakit ang kanyang kalaban. Hindi na nito nagawang makatayo pa at muling lumaban. Napakagandang impresibong panalo sa pamamagitan ng K O ang ginawa ng ating pambato at hindi maikakaila na isa siya sa rising star na Pilipinong boksingero. Nito lang araw ng Huwebes, May thirty, taong twenty twenty-four, sa Space Plus Arena, Bangkok, Thailand, ay muling dumayo ang ating kababayan. Makakalaban niya rito si Comrades Natapek, ang isa sa halimaw na boksingero ng Thailand. Round number one, agresibo agad ang ating pambato. Gusto niya kaagad tapusin ang Thai na boksingero sa pamamagitan ng impresibong K O.
Bago pumasok ang round two ay namamaga na dito ang mukha ng Thai na kalaban at dito na siya tatapusin ng ating kababayan. Puro malalakas na kamao ang pinakawala ng ating pambato, ang brutal na tumapos sa Thai na boksingero.
With a right overhand right, but again, J R just throws these relentless combinations. Oh, J R just sit down on these shots. Uses pivots of J R is yet to be found. And a
Bagsak ang Thai na kalaban dahil sa napakatinding body shot na pinakawala ni kabayan, pero tumayo pa rin siya at muling lumaban.
referee had to drag him forward. Is just relentlessly putting these punches together, and I think the referee's gonna look at this very carefully. And another right hand sends the
Parang nawala ng buhay ang Thai na boksingero dahil sa napakatinding kamao ng ating pambato. Nagsitayuan naman at kinilabutan ang lahat ng tao, hindi makapaniwala sa sobrang lakas ng isang Pilipinong boksingero. Si J R Raquinel ay isa ring dekalibreng boksingerong Pilipino na balang araw ay magiging world champion din natin ito. God bless everyone. Bye-bye.